Mapagpalang araw, magmumukbang po ulit tayo. I'm back. Ito po yung ating sitaw at ang ating okra. At meron po tayong malunggay na nilaga rin and talbos sa aming tanim. Ito po yung alamang. Guys, kain tayo. Tayo ay magluga. Umpisa ng kumain ng ating alamang okra. Mm. Sarap. Ito yung sitaw. Ito yung ating malunggay. Lagyan natin sa alamang. Harap. Mm. Wala lang po natin, hindi mawawala ang malunggay natin. Sa ating alamang. Diba? Puro healthy.
Wow!
Pwede din maglagay ng kalamansi. Ito yung talbos. Lagyan natin sa alamang. Mm. Masarap yan. Crunchy.